Hello guys! Welcome to my channel. Kamusta po kayong lahat? Ngayon ay nandito ako sa isa sa luxury or designer na mga tinda bag. Okay. At mamahaling mga bag and Stephen and sapatos. Ayan, pakita ko sa inyo yung mga tinitinda nila. Alam niyo ba yung hawak ko na yan, ang halaga niya ay 500, $500 for one slipper. Diba? Sobrang mahal. Huh? Hindi ka makakabili kasi sa sobrang mahal. Ayan yung isang nagustuhan na Stephen brand, Tory Burch. Ayan. Alam niyo ba na bumili ako niyan kasi regalo ng asawa ko. Para sa akin, pagdating din sa bayaran, ang halaga pala niya ay 198 yung isa na yan. Tinry ko. Sa bayaran ay umabot siya ng $300. Ayan. Ang bayaran mo lang naman dyan ay yung name brand ng Stephen. Ayan. May mabibili ka nga din daw <laughs> sa online na ganyan style. Cheap. Pero ang babayaran mo nga dyan ay ang name brand nila, Tory Burch. Ayan. May nakuha ko na Stephen. Binalik ko kasi ang mahal-mahal niya, hindi ko kayang bayaran <laughs> ng ganong kamahal for Stephen lang. Napakarami ko na Stephen. Kaya, nung chinek ko yung resibo ay umabot siya ng 300 something. Ay sabi ko sa asawa ko, ba't hindi niya sinabi sa akin na ganun pala yung price niyan? Tapos, ang ginawa ko, hindi talaga ako mapakali. Ang ginawa ko, sinoli ko siya yung Stephen. Ngayon, sabi ko, papalitan ko. Yung pinalitan ko na makakala ko na naman ay $98 lang. Nung binayaran ko siya ay 198 pala ang price. Kaya hindi ko na sinoli. Nakakahiya naman kasi sinali ko na nga yung isang 300. Ngayon, nung mali ako, ay susoli ko na naman. Kaya kinuha ko na lang siya. Ayan, meron din siya Havaianas. Ibang klaseng Havaianas. Ayan, meron dito sa other side. Ang ganda talaga. Napakasarap mag-shopping. Lalo na may pera ka, diba? Dito sa Amerika ay talagang ganda ng mga brand nila. Tapos may mga sale din sila. Ayan, may mga lugar na sale nila. Ayan, pwede ka dyan mamili. Kaya lang, hindi mo naman makikita dyan yung talagang gusto mo, di ba? Kaya, kahit sale siya, hindi mo naman yung gusto mo bumili. At syempre, ang gusto mo bilhin ay yung nagustuhan mo. Ngayon, meron din dyan mga Birkenstock na Stephen. Ayan o, yung Birkenstock. Ang ganda din niya. Umaabot siya ng 145. 10K. Kulang 10K sa Pinas yun. Diba? Ayan. Pumunta naman tayo dito ngayon sa mga handbag. Ayan. Marc Jacobs. Alam niyo ba na napakamahal din ng brand na yan? Na mappapawaw ka talaga. Kahit gusto mo bumili, hindi ka makakabili kasi ang mahal. Ayan, yung tote bag nila. Na yan ay tela lang, ay umaabot siya ng $300. <laughs> Yung isa ay leather, 500. Ayan, yung maliit na yan ay 300. Ayan, napakamahal talaga niya. Kaya paano mo bibili? Tapos, meron ako nagustuhan dyan. Ang pangalan ng bag din ay Tory Burch. Kaya lang, sobrang mahal. Umaabot siya ng
450 sa buhay natin ngayon.
Oo, sabi nila, pag maganda yung mga gamit mo, investment daw yun. Lalo na yung mga Louis Vuitton, Gucci, at saka yung mga ano, basta. Ito naman sa akin, hindi ko naman siya ma-invest <laughs> kasi gagamitin ko siya. At madudumihan, kaya nanghihinayang akong bumili ng mamahalin. <laughs> Kaya pwede na ako sa medyo mura. Like MK bag. Ayan, Tory Burch na yan ay nasa 450 to 500. Yung maliit na yan is 300. Basta ganun ang mamahal. Nakakahiyang tumingin. Tsaka nakatali siya. Hindi mo siya basta-basta makukuha. Pag mamahalin ng gamit, mga nakatali. Ayan, nakasecure sila. Para hindi mo makuha. Hindi katulad sa ibang lugar ng mga tindahan ay hindi nakatali. Pero alam ko pag mga MK, Coach, eh, may Coach din dyan. Wala nga lang MK ako nakita.
Okay, paano po? Bye-bye for now. Thank you for watching. Bye.